Mahal na ba kita? O mahal na nga kita? Ikaw na ba ang ipinadala ng langit? Ikaw na ba? Sana ay mahal na ba kita? O mahal na nga kita? Ikaw na ba ang ipinadala ng langit? Ikaw na ba? Sana ay ikaw na nga.
Alam niyo po, ang swerte-swerte ni Nico sa inyo. Sobrang swerte po.
Ako yung swerte kay tanay ko. Sobrang proud na proud ako dyan. Mahal na mahal ko yun. Hindi hindi ko siya ipagpapalit kahit kanino.
No, Archie, pasensya ka na dyan kay Nico. Yan talaga maglambing yan.
Napakaswerte niya nga po kasi pinalaki niyo po siyang mabuting bata.
Actually, Archie, you're a good man too. Really. Kasi hindi ka naman ganyan kung hindi ka pinalaki ng maayos ng mga magulang mo.
Eh, ano bang pinag-uusapan niyo? Kayo bang dalawa, eh, ano na?
Si Nico na lang po siguro yung sasagot ng tanong niyo.
Nico?
Bale, tanay,
Nico?
Bale, getting to know each other pa lang naman po kami. At hindi naman po kami nagmamadali. Di ba, Archie?
Oo naman.
Eh, kung ganun, kayo naman ang papasok sa relasyon na yan. Dapat, pag nagkakaroon kayo ng away, marunong magpatawad ang isa't isa. Pagpasok sa relasyon ay hindi parang kanin na isusubo na kapag napaso ka, ay iluluwa mo. Dapat magkaintindihan kayo palagi.
Salamat, tanay. Oh, narinig mo yung sabi ni tanay. Ayos lang daw. Tara, kain na tayo.
O sige, kumain na lang nga kayo.
Sarap ba?
I love you. Opo.
Anton, sandali lang. Anton, ano ba? Sana di mo na pinatulan si Emil eh. Hinayaan mo na lang sana.
Ano? Papayag ka na gagano-gano na tayo lagi?
Parang di mo makilala si Emil.
Yun na nga eh! Bakit? Tayo ba kilala niya?
Kahit na, sana hindi kita nakipagtalo.
Eh di bumalik ka doon! Kampihan mo! Para may kakampi naman, di ba? Kawawa naman, di ba?
Di ganun ang ibig kong sabihin.
Eh ano? Sa lahat tayo sasalo? Hanggang kailan tayo maging emotional punching bag ni Emil? Ang tunay na kaibigan, dinadamayan, pinapahalagan yung nararamdaman ng bawat isa. Hindi yung sinusumbat yung nagawa natin, yung naitulong natin.
Alam mo naman may pinagdadaanan si Emil, di ba?
Aha, kaya pala okay lang sa'yo na taga-salo at taga-intindi lang tayo.
Tama na. Ewan ko sa inyo. Bahala kayo dyan.
Ay, maraming salamat po pala sa pagpatuloy niyo sa akin.
Anytime, Archie. Sa susunod, ipagluluto kita ng paborito mong munggo. Hindi naman kasi sinabi sa akin ni Nico na paborito mo pala yung munggo, eh di sana napaghanda kita.
Ako po, huwag na po. Huwag na po kayong mag-abala. Okay lang po ako.
O sige, mag-ingat ka na sa pag-uwi mo. Nico, ikaw na yung bahala ah.
Yes po, tatay ako.
Papahinga na rin ang nanay mo. Bye.
Good night.
Nico, salamat.
Ako nga dapat yung magpasalamat sa'yo kasi tinanggap niyo ako yung empleyado niyo.
Tanggap ka na din sa buhay ko.
Ang cheesy mo. Baka marinig tayo ni tatay.
<laughs> Oh, sige na. Mauna na ako. Ah, maraming salamat sa masarap na hapunan. Sana maulit.
Tignan natin. <laughs>
Sige, mauna na ako.
Hatid na kita sa labas. Ha?
Oh, bis na bis na naman si Tutoy ko ah. May date kayo ni Archie?
Huh? Wala po, Tanay. Bale, kakain lang po sa labas.
Pinaganda mo pa, date din yun.
<laughs> Tanay?
Oh.
Sa tingin mo ba umuo na ako kay Archie?
Eh, ikaw, huwag mo nang pigilin yung sarili mo kung mahal mo siya. Mukha na mabait si Archie.
Sa bagay. Sige po, salamat Tanay. Bale, mauna na rin po ako.
Hindi ka na mag-breakfast dito?
Hindi na po eh, kasi inaantay na rin po ako sa office.
O sige, mag-ingat ka na ka.
Sige po, Tanay. Love you.
Love you too.
Bye-bye.
Bye-bye.
Outfit check. Eh, bye-bye.
Mare, hulas na hulas ka na naman.
Nakita ko kanina si Aling Tessie, simba ng simba, palamura naman.
Ay, nakabayan si Aling Tessie. Hi, Papa Nix!
Oo.
Ay, nang hi, Kicks. Ang aga natin ngayon ah.
Saan ka ba pupunta? Mukhang pormahan ka na naman ah.
<laughs> Pasok na po. Papasok na po ako.
Oh, naku. Papasok ka na ba sa puso ni Archie?
Ang nang naman, ang aga-aga. Ba't ganyan yung pinag-uusapan natin? Sige po, mauna na ako kasi may nag-aantay pa po sa akin. Bale, kayo, pasok na lang po kayo sa loob and then si Tanay.
Hi. Kerry Bells lang, Papa Nix.
Sige po, salamat po.
Iba yung mga tingin mo ah. Baka tadyakan ko yung bagang mo.
Ito namang matandang baklang to.
Oh, nagsalita na naman to si Naida Seba.
Ay, nagsalita na naman si Matet de Leon.
Ah, talaga?
Ah, tara na nga, kumain na tayo doon.
Hey, kuya.
Oh, Kelly.
Alis ka?
Yeah, may ayusin lang ako.
Di ka ba kakain?
Ah, di na. Sa labas na lang.
May problema ba?
Wala. Huwag kang makulit, okay? Oh, sorry. I mean, marami kasi ako kailangan ayusin ngayon eh. Promise. Bukas, sasabihan kita mag-breakfast. Okay?
Promise yan ah.
Promise. Basta, be a good girl.
Hello? Ako pa ba? I'm always a good girl.
So, paano? Alis na ako. Stay safe, okay?
Don't worry about me. I'm always fine.
That's my baby girl.
Don't touch my hair.
Alis na ako.
Okay. Lonely girl na naman tayo for today's video.
Hello, Emil?
Alex?
Umiiyak ka ba?
No, I'm fine. I'm fine.
Nasaan ka? Sasabihin mo ba o huhulaan ko na lang?
Away-away kasi kami magkakaibigan eh.
Tungkol saan?
Wala yan. Huwag mo nang alamin.
Paano ko naman malalaman ang problema kung hindi mo sasabihin sa akin?
Alex, bakit?
Bakit ano?
Bakit mo ginagawa to?
Ginagawa ang alin?
Hindi ako manhid.
Masama na bang maging concern ngayon?
Alam ko concerned ka pero iba yung nararamdaman ko eh.
Ano bang nararamdaman mo?
Alex, feeling ko gusto mo ako eh.
Yung totoo, Emil? Gusto mo marinig yung totoo? Oo. Siguro. Hindi ko na alam.
Sure ka ba, Alex?
Hindi ko alam.
Alam mo naman siguro kung ano ako, di ba?
Wala namang pinipiling sexualidad ang pagmamahal.
Baka masaktan lang kita.
Meron ba akong magagawa para hindi ako masaktan? Alam mo, sana nga. Sana nga may presta boto ng buhay at ng pagmamahal. Sana kahit minsan, kaya nating turuan ang puso natin sa kung sinong dapat nitong mahalin.
Alex, mahal ko pa si Nico. Mahal ko pa si Nico.
Hindi ko naman sinasabing mahalin mo rin ako. At kung masasaktan man ako, hindi mo naman yan magiging kasalanan kasi ako naman ang may gusto nito eh.
Hayaan mo muna akong ayusin yung sarili ko.
Wala namang nagbibigay ng pressure sa'yo eh. Gusto ko lang sabihin sa'yo na kung walang pipili sa'yo, baka ako. Baka ako ang pipili sa'yo.
Mahal na nga kita. Ikaw na ba ang ipinadala ng langit? Ikaw na ba?